Welcome back to my channel. Magandang umaga sa mga viewers saan man sa sulok ng ating bansa. Bali sa ngayon guys, ang aking ibibideo ay itong column na ito dahil ito ay pupormahan dahil yung target na konkreto nito para doon sa bottom ng biga ay kapos siya ng 30. Kaya bubuhusan pa ito ng 30 para magpanagpo yung bottom ng biga. Marami ito guys. Marami ito mga kabakal. Lipat tayo dito sa kabila. Ito pinopormahan na rin. Ayan. Dapat kasi yan malinis. Oh, ayan. Ayan, dapat talaga yan malinis para pag in-inspection walang pabalik-balik. Ayan. Pinoporma nila yan guys, mga kabakal. O, ayun, yung mga nandito napormahan na nila. Ayan. May mga porma na to. Ayan. O. Tapos nandito. Kasi dyan tutungtong yung biga natin. Ayan, dyan. Yung bottom ng bakal para sa biga, sa ground beam. Naka-clearance lang siya doon ng 5. Kaya kailangan talaga yung konkreto ay halos kunti lang yung ano. Ayan, marami yan. Lahat ng kulang ay ginaganyan nila. Kailangan lagyan ng konkreto. Kaya nga pala, baka dumaan ito sa inyong mga wall, pa sa support naman sa aking Facebook page. At ganun din sa aking Kabakal Vlog. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbabackfill ngayon dito. Ayan, gumagana lahat ng bako. At ito, naghihintay na lang ng bangka para makapag-load at may transfer yung lupa doon sa mga biga na yon. Support naman guys, Kabakal, sa aking YouTube channel. Pa-subscribe at maraming maraming salamat. At God bless sa ating lahat. Naway lagi tayo ligtas sa lahat ng oras. Maraming maraming salamat. Bye-bye.